Gusto mo ba na ikaw lamang ang hanap-hanapin at iisipin ng partner mo bawat minuto? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa? Lalong-lalo na ngayon na nararamdaman mo na ikaw ay deadman na lang niya at bihira na lang siyang nagre-reply sa mga text o chat mo. Kaya kung gusto mo na hanap-hanapin ka niya at ikaw lamang ang pakakaisipin niya sa lahat ng oras, ay gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple lamang gawin at napaka-epektibo basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. At kung sakaling bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito. Pangalan at apelyido, ako lamang ang hanap-hanapin at iisipin mo bawat minuto. Isulat mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang buo ng dahon ng laurel. Kahit hindi masyadong buo, kahit may kaunting punit ay pwedeng gamitin. Basta isulat mo lamang ng isang beses ang pangalan at apelyido niya sa dahon ng laurel. At pagkatapos, ilagay mo ang dahon ng laurel sa papel na sinulatan mo at sabay mong tupiin ang dahon ng laurel at ang papel. At pagkatapos, ilagay mo na itong ritual sa loob ng punda ng unan mo at uunanan mo ito gabi-gabi. At paniguradong ikaw lamang ang hanap-hanapin at iisipin bawat minuto ng taong mahal mo. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at uunanan mo itong ritual hanggang kailan mo gusto. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual, ay sunugin mo lamang ang papel at ang dahon ng laurel. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.